Hello mga Jai! So bumaba nga kami dito sa bahay kasi meron kaming festival. So super late na ito yung upload ko. So ito yung tinatawag nilang Diwali. So super busy ako nung time na to kaya wala akong upload. So ngayon lang ako nakapag uh, YouTube YouTube ulit, no. So nakamute lang ito at nag voice over lang ako mga Jai kasi uh, last time na nag live ako nito is na violation ako kasi sa mga putok-putok ba, sa sobrang lakas na mga putok. Siguro akala siguro ni YouTube is ano siya, uh, nagira na dito <laughs> guys. May gira na or may mga bomba na ba, o diba? Kasi sobrang lakas talaga. Ito yung mga Diwali festival nito guys is parang uh, New Year sa atin. So bongga ito. So ano talaga siya, madami silang paputok, mga kung decor, mga decor-decor o mga basta kainan, basta bongga talaga siya. Pero hindi siya uh, December, November nila ito guys sineselebrate, o diba? So ngayong ngayong year guys is hindi na talaga kami bumili ng paputok ba kasi last time is uh, mga eight K yata or ten K yung naabot namin sa paputok pa lang. Pero hindi din naman maganda yung paputok. Pero last year nung bumili kami guys ng paputok is natu- nasunog pa yung aking outfit. So ngayon hindi na ako bumili. So ngayon nanood na lang ako. Pero takot ako dito sa mga paputok nila eh. Kasi minsan naliligaw. Tapos yung sobrang lakas ba ng paputok nila, akalain mo dito lang talaga ako sa labas. Pero katulad nito, yung paputok nila is paikot-ikot siya, parang nanghahabol. So, ako naman atras ako ng atras. Tapos, natatakot kasi ako kasi baka ba dumikit sa damit ko kasi uh, ano, yung mga damit kasi namin dito guys is parang may pagka-net lang siya.